Yan mga ka-ride, meron tayong Mio Gravis dito. At yun, ang problema na ito kung mapapansin nyo is kita nyo basa tong air cleaner. Tapos itong breather niya is ayan o, nagbabasa. Ang nangyayari, yung oil na galing dito sa cylinder head, ayan, mapupunta ngayon dito sa airbox. Ayan, kung mapapansin nyo, basa. Dumadaan siya dito sa airbox, ayan o. Ngayon, titignan natin kung anong problema na ito mga ka-ride, bakit ganun? Anong nangyari dito sa motor na to? Okay, let's go. Ngayon o mga ka-ride, paandarin natin, titignan natin yung breather na ito kung ano nangyari. Ayan, hard starting na rin siya. Lakas ng buga ng ano mga ka-ride, ng breather.
Meron pa.
Sobra yung buga. Walang umandar, tapos wala siyang minor. Yan, babaklasin natin to. Itong buo na to. Check natin bakit ganun. At ito na mapapansin nyo no, mga ka-ride. Papansin nyo, ayan o. Yung langis galing sa ano, sa hose, galing throttle body. Ay hindi. <laughs> Yung ano, yung hose galing sa breather. Galing dito, ayan. Yan, dumadaan siya rito. Yun. Papunta dito, ayan. Lalabas ngayon dito sa may airbox. Ayan o. Tulo ka agad siya. Baba natin to. At yun, nabaklas na natin yung head tsaka yung block mga ka-ride. At napansin ko dito, kulang ng isang dowel pin. Tapos, pagdating dito sa piston, nakaano na pala to? 59. 59 mm na block. At yun, pagdating natin dito sa piston, kung mapapansin nyo, no, ayun o. Ayan mga ka-ride. Wasak. Wasak yung piston, ayun o. Ayan, hugutin natin yung parts nito. Ayan.
Ayun o. Yan, kung mapapansin nyo, naging yung mga layer ng piston, yung compression ring, naputol, ayan o. Tatanggalin natin. Ayan. Putol na siya. Kaya pala, ang sabi ng ating customer is biglang lumambot yung kicker niya. Samantalang dati napakatigas daw to kasi nga 59 mm na siya. Ayan. Wasak, wasak yung piston mga ka-ride. Hindi kinaya yung compression. Kasi nga, ito, hindi naka big valve. Tapos stock. Stock yung ano niya, elbow. Yun, ganito lang ang mangyayari. Puputok talaga mga ka-ride. Ayan o. Aray. Na nga. Yan, tanggalin natin to ang piston. Tapos check pa natin yung iba. At yan mga ka-ride, ito, nabaklas ko na yung piston. Mapapansin nyo, biyak ko. Ayan. Biyak. Bale, tinuluyan ko na siyang ibaba dahil magpapalit din ako ng timing chain and then linisan natin to. Yan. Ang akala ng mayari is ito, yung oil seal dyan, pero hindi. Ang nangyari, umaakyat sa ibabaw yung langis. Then wala na minor dahil nga nabiyak na itong piston. Bale, loss compression nangyari. Buti, naiabot niya, napagapang niya. Oh. Napagapang niya yung motor na to galing Pandi papunta dito sa Caloocan.
John!
Ayan, mga ka-ride.
Sino mga to, John? Yung ano?
Timingan natin, ay palitan natin ng timing chain.
Puno niya, tas higpit.
Yan o mga ka-ride. Kaya malamang bumiyak tong piston nito dahil naka 59 ka, tapos stock yung cylinder head mo, and then stock pipe ka rin. Kaya yun, hindi kinaya yung compression ng piston, yun, bumigay, nabiyak. Yun yung ano ko, suspecha ko kaya nagkaganon. Pagka sakali mag 59 all stock kayo, kailangan yung passage ng air, yung compression, kailangan lakihan nyo rin. Kasi sakal yun. Babalik lang yung compression dito sa piston. Yun lang na ano ko dito. Kasi pangalawang Ano ko na to sa mga ganitong sitwasyon, naglo-loose compression, bumibigay yung piston mga ka-ride. Naka 59, stock yung valve, yung intake stock, yung exhaust stock, and then yung pipe stock. Kaya wala, ganun mangyayari. Maglo-loose compression talaga yan. Puputok yung block or puputok yung piston. Yun mga ka-ride. Yun lang ang magiging ano ko rito. Pangalawang gawa ko na to na yung una, Mio Soul I, yun, nag 59. And then ito na naman. Pero hindi tayo gumawa na ito. <laughs> Ina-advise ko naman sila na kailangan lakihan yung mga yan. Pagka ako gumagawa ng ganito, lalakihan yung intake tsaka yung exhaust. Ayan mga ka-ride. Yan lang, tapos linisan natin to, tapos buuin natin.
A few moments later.
Yan na mga ka-ride, na-assemble na natin tong Mio Gravis na ginagawa natin, no? At ito yung mga pinalitan ko, yung chain guide, so timing chain, valve seal, piston, tsaka yung block na 59. Kaya masasabi ko, pagka nag-upgrade tayo ng makina, kailangan yung pipe natin hindi na stock. Kahit kalkal man lang, okay na yun kasi 59 lang naman to. Tapos lakihan natin ng konti yung intake natin, yung injector. Ayan. Yan yung mga papalitan pagka nag-upgrade tayo ng makina, no. Intake exhaust na ito, kailangan kalkalin din para bugang-buga siya. Hindi hirap yung piston kasi yung compression malakas na eh. Kaya yun, start natin to. Moment of truth. Pa-press nga pre. Yan, okay na siya, no. Pati yung pressure na ito, yan, okay na rin, hindi na masyado malakas kaya hindi na siya maglalabas ng langis dito sa hose na to, papunta doon sa airbox. Yan. Kasi sakal na sakal, maghahanap talaga ng papasukan yung hangin mga ka-ride. Kaya yun, ito yung Mio Gravis, natapos na rin natin. Okay na to mga ka-ride. Babush, yeah. Peace out.